Tanghalian natin ano ngayon? Tilapia ang ano inihaw na may palaman sibuyas kamatis. Tapos magpapakulo ako ng kamuting kahoy at saka may uh, gumawa ako ng atsara nga pala. So, yan na yung lunch natin. Alright. Sige. Update ko kayo. So guys, babaliktarin na natin ang ating inihaw. Nangamoy na, sarap. Agoy. Naputol ang buntot. Hmm. Awa naman, naputol ang buntot. Yan, lagyan natin yung buntot.
Meron pang isa dito guys. Oh, ito. Bali tatlong iihaw ko. Para sa tanghalian. Para sa masarap na tanghalian. Inihaw natin na tilapia. Tapos may pinakulong kamote at saka may atsara. So, that's all for today's lunch. See you later. Ba't ganun?
Oo, hindi naman pala ganun katagalan gawin yun. Kumbaga, ah, isang araw lang daw. Tapos, hindi na tayo.